Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, patakbong pumunta si Maria Magdalena kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus. At sinabi sa kanila, "Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala." Kaya't si Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro ay naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino, ngunit hindi siya pumasok. Kasunod niyang dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating. Nakita niya ito at siya'y naniwala. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po ang lahat.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Ang pagbati natin ng Merry Christmas ay nagsimula noong December 25 at magtatapos bago po itong o sa pagbibinyag kay Jesus. Kaya wag sana natin itigil, no, ang pagbati kasi kadalasan ang nangyayari bago mag-Christmas, panay bati na tayo. Pagdating ng Christmas, wala nang bumabati ng Merry Christmas. Ito po yung season natin. Natapos natin yung Advent season, ngayon naman ay Christmas season. Malinaw po? At ngayon po sa ika-3, ika-4 na araw ng pagdiriwang natin ng Pasko ng Pagkabuhay, ay atin pong ginugunita naman ang pagdiriwang ng kapistahan ni Apostol San Juan, ang manunulat ng Mabuting Balita. So meron pong apat na nagsulat ng Mabuting Balita at yung pang-apat ay si Juan Ebanghelista. At siya din po yung sumulat ng tatlong sulat ni San Juan. At yung Huli na kanya pong isinulat bago po siya nalagutan na ng hininga ay yung Aklat ng Pahayag o Apocalypse. At sa lahat po ng 12 alagad, tanging si San Juan Evangelista o ang manunulat ang namatay sa katandaan. Yung iba po ay namartir o pinatay dahil sa kanila pong pagpapahayag ng mabuting balita. Pero itong si Apostol San Juan, bukod sa kilala siya bilang ang minamahal na alagad, siya po ay namatay sa katandaan. Sa Ebanghelyo, narinig natin yung ilan sa mga tagpo, no, na nasaksihan nitong si San Juan. Sabi nga po sa kanyang sulat, nakita niya, narinig niya, nahawakan niya, nakasalamuha niya mismo si Jesus. So mula doon sa sabsaban, sa ating Ebanghelyo, sa libingan naman tayo. So nasaksihan ng karamihan o mangilan-ngilan at isa si San Juan sa mapalad na makasalamuha at makasama mismo si Jesus. Kung kaya't itong kanyang karanasang ito ang nagtulak sa kanya para isulat itong mga alaala na ito na maibahagi, no, sa mga tao na magpasa hanggang ngayon ay naririnig natin at natutuklasan natin ang hiwaga o misteryo ng pagiging Diyos at pagiging tao ni Hesu Kristo dahil sa sulat at mga karanasan ni San Juan. At marahil, no, isang paalala din ito sa atin kasi noon talaga ay paano natin ipinaparating ang ating nararamdaman, ang ating mga karanasan sa pamamagitan ng pagsusulat. Medyo may kabagalan kasi kapag sumulat ka, umaabot ng isang buwan para bago makarating, bago mo maikwento, para bang kung sakaling meron kang problema, pag nakarating yung sulat sa kanya, solved na yung problema mo. No? Ganun katagal kasi dadaan pa sa kartero. No? Pero ilan ba sa inyo yung nakaranas pa na magkaroon ng journal o kaya naman diaries? Diba nung high school o college tayo, no? Uso yung mga pagsusulat ng journal, no? Dahil yung mga santo nga natin, may mga journal yan, no? Parang required sila sa Sa pagiging pari, no, seminarista pa lang, ay hinihikayat na isulat, no, yung mga karanasan sa seminaryo at magpatuloy sa karanasan sa pari dahil ito'y ginagamit din kapag sila po ay, no, kung mayroon tayong ikakanonize ng mga tao, yung bibliography, isa ito sa pinagkukunan. Pero ngayon, makalipas po ang 3 araw ng pagdiriwang ng Pasko, kung nasaksihan natin, naranasan natin ang diwa ng pagsilang ni Kristo, ay kamusta naman? Nagkaroon ba ng effort para maibahagi ang karanasan mo sa pagsilang ni Kristo? O wala lang, lumipas lang yung araw, kumain lang tayo, nagbigayan lang ng regalo, nagparty lang. Pero ano nga nangyari? Ano ang naranasan mo? Na yung paanyaya sa atin, ibahagi mo. Kasi ito ngayon ang mabuting balita. Wala tayong mga ballpen, lapis o panulat, notebook, papel, pero meron tayong social media na madalas tayong mag-comment, madalas tayong mag-post ng ating mga damdamin, yung mga karanasan, minsan mga disappointments, madalas natin i-post mga parinig. Pero yung karanasan ng Pasko, mayroon ba tayong naibahagi? May naalala ka ba na salita ng Diyos na tumimo sa iyong isipan at yung effort na ibahagi ito sa iba? Dahil pag nag-post ka, maraming makakabasa. Yun nga lang, kapag sama ng loob, kapag tungkol sa ibang taong pinost mo, madami-dami ang magko-comment. Pero kapag nag-post ka ng salita ng Diyos, well, at least may mangilan-ngilan. Pero ano na rin yun, no? Magandang simula na rin yun na gawin mo, ibahagi mo ang mismong karanasan mo. Hindi ang kwento ng ibang tao, kundi yung mismong karanasan mo na dulot ng pagsilang ni Kristo. Amen?